Ayan guys, good morning. Ngayon ay magpapalit po ako ng mga punda ng unan. Bali, every 2 weeks pala itong aking pagpapalit. Yan ang schedule. Kaya, ito ngayon ang aking gagawin. Bali, dito pa lang tayo sa isang room, guys. Ayan. Papalit lang ako nito. Medyo mahirap kaya yung magpapalit ng mga ano, punda. Ay. Yan, tiis-tiis lang para kahit papano eh, magkaano tayo. Ganito talaga kapag katulong ka sa ibang bansa. Yan. Papalit ako ngayon kasi yung mga amo ko, wala din sila dito sa bahay. Ganun talaga yung schedule ng aking pagpapalit every 2 weeks. Pagpalit muna natin dito bago natin tanggalin yung sapin. Kasi pag minsan maalikabok dito, oh. Sa totoo lang, mahirap talaga magpalit ng ganito. Ayan. Ito na, magpapalit na tayo. Una natin muna ilagay itong cover.
Nakakapawis din ito gawin. Tsaka medyo matagal din gawin. Aray ko. Ang bigat pa ng kama. Itong foam, sobrang bigat niyan. Siguro mahigit to sa 15 kilos. Sobra pa. Ha? Diba? Hirap maging katulong, no? Ay, hirap maging katulong. Pero wala tayong magagawa. Pag nasa Pinas ka, wala rin namang tatanggap sa'yo doon kapag may edad ka na. Ayan. Nalagay na yung una. Tapos, ito naman. Yung parang kumot. Yung gawin natin, di ba nakakahingal? Baliktarin muna natin ng ganito. Ayan. Apat na kwarto yung ano ko. Papalitan ko ng kobre kama. Pero hindi ko naman sabay-sabay na tinatanggal lahat sa isang araw. Halimbawa ngayon ito. Tapos bukas, yung isa na naman. Tapos yung susunod na bukas, yung isa naman. Yung pang-apat na kwarto, kwarto ko. O, di ba marami? Buti nga may sarili akong kwarto.
O, diba? Medyo may pagka ano, ano tawag dito, daming proseso. Ayan. Tapos, ilagay natin ito. Diba marami siyang proseso? Ayan. Siguro nung nag-TESDA ako, parang ito lang yung naano ko, natutunan ko sa TESDA. Wala naman akong natutunang mga luto-luto doon. Ayan, medyo nakakahingal ito at saka ano ng oras. Maraming oras yung gugugulin mo sa papalit. Mahirap din magpalit nito ah. Lalo na kapag malaki yung kama. Malaki yung bed. Oh, di ba? Ganyan. Tapos dito. Ayan. Ilagay na natin yung butones niya dito sa ilalim para mag-lock na siya, mag-close na. O, pinapawisan na rin ako. Parang exercise na din. Diba? Ayan. Balik na natin dito. Para yung butones na sa ilalim. Ganyan katagal magpalit. Siyempre, ayusin mo pa ng maayos yan. Ano to? Ganyan. Nako, ang dilim ng langit. Parang uulan. Tapos, lagay natin yung mga punda. Punda.
Madilim yung langit, parang uulan yata. Ayan. Hirap din na magpalit ha. O, diba, naka 10 minutes na ako. Bali, apat na unan. At saka isang booster. Diba? Medyo may katagalan din ang pagpapalit nito. Tsaka, oh, tingnan nyo, pinapawisan na rin ako, oh. Ganito kahirap maging katulong. Akala ng iba, namumulot ka lang ng pera sa abroad. Hindi nila alam yung pinaghihirapan din namin bago kami magkaroon ng pera. Tapos kapag makademand sila sa Pinas, akala nila eh, namumulot ka lang ng pera dito sa abroad. Di ba? Tingnan mo, sa pagpapalit pa lang nitong bed sheets na to eh, ilang minuto na yung na-consume. Yan.
Tapos itong booster. Tawag sa atin hotdog. <laughs> Unan na hotdog. Mahirap din ipasok ito, ha. Pinapawisan ako. Actually, pwede ko naman i-on yung aircon para hindi ako pawisan. Kaso nga lang, gusto ko talagang ma-exercise at saka pawisan. Kasi nga, kapag Sunday nga lang ako nakakalabas. At saka yung paghatid sa alaga ko, doon lang ako nakakalabas. Kumbaga parang hindi na tayo nasisikatan ng araw dito sa loob ng bahay. Ganyan. Kaya hindi ko na in-on yung aircon. Ayan, tapos na. Yan guys, tapos na.